Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapamilya. Ako po si Father Jhaw. Tayo na po magkape't pandasal. Isa po sa tradisyon nating mga Katoliko ay ang mag-retreat. Ito po ang pag-alis sa kasalukuyang ginagawa, pag-aaral man o pagtatrabaho, at paglalaan ng mga araw na ito sa pagninilay tungkol sa buhay, ugnayan natin sa Diyos at kapwa. Nako mga kapamilya, ang laki po nung naitutulong nito sa buhay espiritual. Isa kasi itong pagkakataon upang umatras sa umaatikabong aksyon ng buhay at maging panatag sa piling ng ating Panginoon. Dito makikita natin kung paano at saan tayo dinadala ng Diyos. Sa Ebanghelyo po makikita natin na ito laging ginagawa ng ating Panginoong Hesus. Pansin ninyo kung ano ang ginagawa niya sa tuwing siya ay gumagawa ng malaking desisyon o kaya himala. Makikita natin siyang umaatras, nananahimik at nagpapahinga sa kanlungan ng Ama. Mga kapamilya, sa araw na ito, huwag ba natin nang husto ang sarili sa pagtatrabaho? Sabi nga ng Panginoon, may maidadagdag ka ba sa iyong buhay kung lagi kang nag-aalala tungkol sa iyong makakain kinabukasan? Subuking umatras mula sa mga umaatikabong aksyon ng buhay, kahit 5 sandali lamang. Manahimik at magpasalamat, humingi ng liwanag ng isip, pagnilayan kung saan tayo dinadala ng Panginoon, pag-isipan kung paano tayo nagpaakay o hindi nagpaakay sa Kanya. At panglima, magdesisyon kung paanong higit na makasusunod sa Kanya. Higit tayong magiging panatag dahil matatagpuan nating tayo ay laging nasa kanlungan ng Ama. Pagpalain po kayo ng Diyos.